Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. It's Kabebeng Beshi. Today's vlog, magkikita-kita kami ng mga kaibigan ko na may challenge. Pero talo na ako dahil late. Dapat eksaktong 10 o'clock. Pero wala na. Wala na yung challenge para sa akin. Akala ko ako ang mauuna. Pero samahan ninyo ako kung ano ang ganap. Kung paano ang buskahin nila ako. Okay. See you there! Hello, dito na ako. Nakarating na ako. Yan. Aakyat na po ako sa meeting place namin. Okay, let's go! Ito na. Oh, paakyat na po ako. Titignan nila ako. Tignan natin kung paano ang buska ang gagawin nila sa akin. Yan na. Hindi ko sila makikita. Ayan na sila. Hello! <laughs> Ano?
Binibidyo mo pa ako.
<laughs> Siyempre, this is a challenge.
Ako nag-aantay.
<laughs>
Bakit? Talo kayo sa challenge.
I know. Oh my God.
Ako na nga ang nauna.
Talak.
Ako pa ang nagbayad ng challenge.
<laughs> Ito yung BFF ko na. <laughs> Nakakahiya, akala ko. Ako nga ang ano, oh. Dito akala nyo. <laughs>
Halika na, ito na yung sa ano mo, sa akala ko tama yung video mo.
Ayan, oh. Andito kami. Hindi ko nga alam kung anong challenge para sa akin. Kala ko challenge.
Challenge.
Challenge! Na <laughs> yung nauna siya ang bumili ng
Yung nanalo, yung pang nanalo.
<laughs> mabibili. Ibang challenge ito mga kabebe.
Ibang challenge.
Sige nga, message mo. Nanataan kung paano kami natalo. <laughs> Ay, nakakatuwa naman ito.
Let's drink to that.
Mag-picture muna tayo. Reward ng nanalo.
Reward ng nanalo.
May challenge. Di ba yung usapan natin?
Sabi nga ni MJ, ikaw na lang magbayad ng gano'n.
<laughs> Hello?
Tingnan mo, uy, payat na payat ka na, MJ.
Sabi ko, o di ba? Sabi ko,
Anong kaya?
MJ, sobrang payat mo.
Hindi naman ah.
Sabi ko na, pounds ka na, MJ.
Mataas na nga, mabigat naman ako.
Ilang pounds?
Hindi ko alam. Ay. <laughs> Ayan.
Again.
Ayan o. Okay.
Sige, bye-bye.
Bye!
Tignan nyo, oh, ang ganda. Oh. Nandito na kami sa, namamasyal na kami dito sa Yorkdale. Ayan mga kasama ko. Tayo na mga ano ko. Mga kasama ko. Dito kami namamasyal. Ayan. Oh, Clark New.
Lost in your eyes, under your spell.
Dito na ang kainan.
Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over.
Sanyo.
Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna
Ano nga yun? Is
Ito mga kasama ko, ayaw nila sila sa video.
love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you.
Maria, ito mga kaibigan kong magaganda.
The way you make me feel is precious.
Matatalino. Kaya hindi ko iniiwan mga kaibigan ko.
I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same.
Baliw ka talaga.
Can't believe we found something this good.
No,
You're all I ever wanted.
mamaya. Hindi naman picture ito. Ito mo naman mga kasama ko. Napakakigil.
I can't believe we started out friends.
Video naman pala. Kasi ito na.
Oh, it's like we were meant to be lovers.
Ito na yung mga ano namin, pagkain namin.
All I wanna do is feel you on my skin.
Yung challenge namin na sinabi ko, na kung sino ang mauna siya ang magbabayad, hindi kami ang
Oh, let this feeling take me over.
ang magbabayad, kundi yung ano,
The way you take your time makes everything better.
na thank you. Thank you, Maria. Sa ano mo, hindi maaga kailangan.
You were just on my mind.
Tayo.
Now here we are getting together.
Kailangan lagi kang late para hindi ka hindi
I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya.
Dito, siyempre. Ay, ang daya. Kami naman pala. Akala ko si yung unang dumating sa meeting place namin ang magbabayad.
So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you.
Kami naman pala. Ay,
The way you make me feel is precious.
bokya. <laughs>
I want this feeling forever.
Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good.
Ay, so tapos na po kami kumain. Ano masasabi niyo?
You're all I ever wanted. Gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya.
O, ano naman ang masasabi mo? Masarap talaga. Ikaw ba ang magbabayad ngayon? Hindi kayo.
Ay, ikaw naman.
Busog na busog.
Salamat. Hanggang dito na lang.
The way you make me feel is precious.
For watching.
I want this feeling forever.
Bye.
Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. All I ever wanted.
Anong pangalan nito? Mary Me. Wow, dito kami mag merienda.
Busy-busy si Iha.
Sus yan, mga friend ko. Ano ba yung binili ninyo? Ayan.
Mary Mochi.
Marry Me Mochi.
Ay, naku, nalalanta.
Buti na lang may mga kaibigan ako na sosyal.
Social, siya may buso. Hindi, ano kaya, ano, no.
Ikaw kaya mag-ano? Oh, yeah.
Ano, para.
Sarap.
Dahil marami, ano kami kasi, mga diabetic.
Paano ba ito na,
<laughs>
ano sabi ni MJ?
Diabetic daw. Kaya kumakain ito.
Kaya isa lang.
Kaya ito, hati-hati na lang kami. <laughs> Hindi ganun kadami ng sugar.
Oh, MJ, tama na yan sa'yo. <laughs>
Ayan, natataas ang sugar mo. Enough na.
Mataas ang sugar, kaya ganyan na lang.
Oh, Marie, sa'yo na yan. Marami sa'yo.
Ay, hindi. Uy, ang dami.
<laughs>
Dagdagan niyo yung sa inyo. Hindi naman siya matamis, promise.
Hindi siya matamis.
Ayan.
Uy, dagdagan mo pa.
Hindi na, tama na sa akin. Makatikim lang ako, tama na.
Eh, ano ba yan?
Oo.
Mga yan, oo.
Ikaw si MJ.
Itong vlogger natin, oh, ipakita.
Ano ba mga yan? Oh, ano ba? Oh, tignan mo, oh. Ito, alam niyo, hindi naman ako nakakakain ng ganito. Hindi ko naman alam ito eh.
Oo nga, ganyan ka nagbablog, ano?
Oh, sabihin niyo naman kung anong klase itong kinakain natin. O kung bakit ninyo, paano ninyo na-discover itong...
Love at first bite ka?
MJ, ang tsara
Ang ganda ng ano natin, ano, oh.
Yung tsara mo.
Ayan, oh. Hindi, no. Nahiya sila.
MJ,
<laughs> Nahiya sila nakukunan. Gusto lang ipakita yan, oh. Ayan, oh. Ah, yan. Mga ano.
kaya nga. Pag nagtatlong trabaho, maghihigit.
Ito, alis na kami. Okay, bye. <laughs> Ayan na.
Trabaho raw.
Yan, oh. Parang maghiwa-hiwalay na kami. Okay. See you. Bye.
Siguro ba tayo naman?